Ikinatuwa ng mga taga-Davao ang pagbabalik sa normal ng sitwasyon sa lungsod matapos umalis ang mga pulis sa compound ng Kingdom of Jesus Christ. Ang mga pulis nagdiwang din sa matagumpay nilang operasyon. Nasa frontline ng balitang yan si Bryll Montalvo.
Habang nililisan ng mga pulis ang compound ng Kingdom of Jesus Christ sa Davao City kagabi, nagbubunyi naman ang mga miyembro ng K O J C. Labing-anim na araw ding naglagi ang mga pulis sa compound. May mga araw pa ngang nakagirian ng ilang miyembro ang mga pulis at maging ang media. At kagabi, sa pagkakaaresto kay Pastor Apollo Quiboloy, pack up na ang mga pulis. Pero kahit ang mga tauhan ng Police Regional Office eleven, masaya rin sa pagtatapos ng kanilang operasyon. Sa loob ng kanilang headquarters, nagsasaya rin ang mga pulis.
Pull out na, pull out na. Wala na, there's no more point. At yun naman ang pangako namin na pag uh, nawala na si Pastor, eh wala na rin kami doon.
Ang mga miyembro naman ng religious group, muling nakapasok sa loob ng K O J C Cathedral at nag-alay ng dasal. Kaninang umaga, balik normal na ang sitwasyon sa paligid ng compound. Naglilinis sa buong compound ang ilang miyembro ng K O J C. Bumalik na rin sa normal ang lagay ng trapiko sa lugar matapos alisin na ang mga sasakyan ng P N P.
Masaya na kami kasi wala na, wala nang gulo. Uh, bumalik na rin ang mga eskwela sa K O J C, mm-hmm. sa, G, sa kanilang pa- paaralan. Magmahalan tayong lahat. Wala nang, ano, walang gantihan.
Lipay kay ni surrender.
Masaya ako dahil sumuko na si Quiboloy.
Peaceful na pud ang Davao.
Tahimik na naman ang Davao. Wala na masyadong traffic doon sa lugar.
Iwas mga naiwas mga traffic.
August twenty-four nang pasukin ng P N P ang loob ng K O J C compound para arestuhin sina Quiboloy at apat pang kapwa akusado. Nagbabalita mula sa frontline, Bryll Montalvo, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.